Ayan guys, tapos na yung aking plinansya. Nilagay ko na dyan para iakyat ko na. Tsaka yung iba doon, iaakyat ko na yan ngayon para mag-umpisa na rin akong mag-work. Ito na naman, beddings tayo. Okay. Mag-beddings tayo guys. Magpalit tayo ngayon ng bedsheets. Diba? Ganito ang buhay OFW. Anong oras na? Time check is 1 o'clock in the afternoon. Wala pang kain, wala pang nalutong pagkain. Mag-work ka muna bago ka kakain. Ito guys, ang buhay. Diba, katatapos lang na malansya, naglagay ng damit. Ito na naman, mag-beddings ka kasi once a week po ako nag-change ng bed sheets. Ito, nakakakuryente yan. Tapos after that, ilalaba din natin afterwards ito. Tanggal laba, plantsa pagkatapos pag na.
Galing natin lahat yan. Ilaba. O, brief ni amo. Medyas. Damit na nagkalat. Diba guys, ang hirap. Lahat ano. Kasi dito, hindi araw-araw naglalaba ka ng pantalon. Pag alam mo pang malinis, ibalik mo pa. Set mo yung damit niya na pang everyday. Pero yung iba guys, inaamoy nila yung damit. Titignan nila kung marumi o malinis. Sa akin, titignan ko lang. Ayaw kong inaamoy ang damit. Kaya nito, ayos pa to. Tiklupin ko lang. Kasi yun ang utos eh. Tiklupin ko lang. And then ibalik din sa kanyang cabinet. Oh, ganyan lang guys. Okay. Tapos guys, pwede na tayo.
Hi, ganito guys ang buhay namin dito. Diba? Tuloy-tuloy. Walang pahinga. Tuloy ang laban para sa ekonomiya. Minsan pag nag-beddings ka sa hotel guys, pabilisan yan. May time limit. Ito guys ang mahirap gawin.
Ay, hindi nga naipasok ng ano. Oh. Ganyan lang guys, kasimple ang pagbe-beddings ko dito at ang hirap ng trabaho. Bye-bye guys, sa uulitin po, ipinakita ko lang po sa inyo ang may daily routine. Hindi pa natapos ang lahat pero ano, masyado nang mahaba ito eh. Bye-bye guys, see you again.